Alis muna tayo mga kagandang buhay. Meron po tayong titingnang baka ng isang farmers. Kasi kagagaling lang natin sa barangay hall ng Bulo-Bulo mga kagandang buhay dahil meron po tayong inasikasong isang reklamo doon. So tayo po ang complainant mga kagandang buhay. Kasi minsan meron pong mga nangyayari na hindi natin inaasahan. Kaya samahan niyo po kami ngayon dahil pag labas po namin sa barangay hall ng Bulo-Bulo, meron pong isang farmers na nag-aya sa amin na puntahan ang kanyang baka at amin pong ma-estimate at sana mabili namin mga kagandang buhay. Tara at samahan niyo po kami. Kasama ko po ngayon si Nalon, ayan o. Kasama ko siya ngayon at ang ating bagong driver, si Cass. Ayan. So hindi po utang, Cash ang kanyang pangalan. <laughs> Ano? So kasama po kami ngayon. Pupunta po kami sa kampo o sa tubuhan. Malayo ba yun, Lon?
Oh, malayo, madam.
Malayo pa. So meron kaming titingnang baka doon at sana po ay matawaran natin dahil napakachamba po natin kung direkta farmers, ano? Oh, pag direkta farmers po na pamimili ng baka at saka kalabaw ay napaka-bless po natin dahil makukuha po natin ang mas mababa. Pwede rin po natin iantog-antog pag ganon kasi yung mga ahente po mga kagandang buhay, maakyat talaga talaga sila sa bundok para po maghanap ng mga bibilihin nilang mga hayop tsaka iantog-antog nila. So tayo, blessed tayo dahil direct to the farmers po talaga tayo. Tingnan natin mga kagandang buhay kung pasok ba sa estimate ni Nalon. Sana Nalon yung estimate mo, okay, para makabawi naman tayo. Nasabi ko po sa inyo kanina mga kagandang buhay na galing kami sa Mulo-Bulo Barangay Hall at nag-complain po ako doon mga kagandang buhay gawa ng mga comment sa ating FB na hindi maganda. At yun, inasikaso po namin yun mga kagandang buhay dahil hindi naman po kasi madali na mag-comment po tayo ng hindi maganda sa mga FB na ikakasira ng iba. So, nangyari po na meron akong empleyado dito or ni Kabiyaheng Roger na Cowboys at walang reklamo yung nagtatrabaho kay Kabiyahe na Cowboys. Ang nagreklamo po ay ang kanyang asawa. Pero siyempre, hindi natin alam kung ano pong pinag-awayan nilang mag-asawa. Basta po, tungkol po yun sa sweldo. At yun nga, nag-comment ng masasama yung asawa niya, nakasiraan ko po na hindi ko alam bakit sa Facebook ko nag-comment at nag-comment doon ng mga hindi magaganda. Kaya po, ano natin, cyberbullying po yon mga kagandang buhay. Sana wag pong idamay yung amo, no? Di ba, Nalon?
<laughs> Wag isama yung trabaho. Pag nag-away silang mag-asawa, naghanap yung asawa ng sweldo. Siyempre minsan yung mga cowboys nagbabali, hindi sinasabi siguro sa asawa nila. Eh akala hindi nagpasweldo yung amo, yun pala. Sobra-sobra, sobra pa ng 500 yung na sweldo ni kabiyahe. Kaya hindi na po mababawi kahit i-erase pa niya po yung mga comment niya na hindi maganda sa aking FB account ay na-screenshot na po namin yon at amin pong inireklamo. Ayan, liliko na po tayo dito. So, ganun mga bagay po na kasiraan natin, lalo na po tayo po isang negosyante, hindi po natin dapat pabayaan dahil marami po ang ating mga empleyado na pwede rin nilang gayahin pag wala po tayong action. Dala-dala niya po ang kanyang baka. Ayan o. Sige, tanungin natin siya kung magkano ang kanyang baka. Medyo malaki ito, Nalon, ah.
Yeah.
Oh, ito si Nalon. Magkano benta niya sa'yo, Nalon?
38,000 dam.
38,000. Pero ito, hindi yung may-ari?
Dili agmanghod niya.
Di. Ah, so ahinte ito.
Siya mo'y ahente.
O magkano bigay natin sa kanya sa ahinte?
1,000.
1,000. So magkano mo natawaran?
2,000 tanan.
Bali, 38 minus, magkano bili mo? 36?
36 tanan dala sa tawad.
Ayan. Kasi 2,000. 36. Pero ibibigay po natin mga kaganang buhay sa ahinte yung 1,000. So 35 na lang po ang matatanggap ng tunay na may-ari ng baka. So magbabaking lang po tayo para po ating maikarga ang ating baka. Aba, sa 36,000 na lon, parang tsamba ka dito sa baka na to ah.
Chamba dam, ligon kay dam. Okay kay na.
Oh, ang ganda no?
Oh.
36,000, 35 yung malinis ng farmers.
Ge. Ge.
So, paano ka ba nag-estimate ng bakang ito na lon?
Hmm?
Maligon ba? Maligon?
Oh, tambok dam.
Mataba?
Mataba.
Oh, mukhang mataba. Lalaki?
Oh, laki.
Ayun, lalaki. Macho.
Pero.
Macho. So, ito yung binila natin, ahinte.
Oh.
Oh.
Magulang sa nagbaligya.
Ah, magulang, kapatid, magkapatid pala.
Oo, magkapatid.
So, may-ari pala nito doon, kapatid mo.
Oh.
Ilang taon niya itong inalagaan?
8 months, ma'am.
8 months, ayan. So, sariling paanak o binili lang rin?
Hindi. Binili rin sa stockyard.
So, maging ahinte ka namin ngayon. Maghanap ka pa. Para may komisyon ka. <laughs> So, narinig ko, binenta daw ito para may panggastos siya sa eleksyon. Mga pang ano niya, pamasay-pamasay sa kumpanya.
Yung ano, ma'am, kapatid niya, yung kapatid pag yun. Sa kuan niya.
Hindi to sa tumakbong eleksyon, mga base kung inapos aning bulan na po ibligya para eleksyon.
Oh. Ah, sa katapusan ng buwan. Para eleksyon naman na panggastos yun, di ba? Hirap kasi pag kandidato ka, wala ka pamasahe, wala ka pang gas. Di ba?
Oh, ma'am.
Tapos hingian ka ng merinda, wala ka man ng pangmerinda doon sa mga tao din na nagsusuporta sa'yo, di ba?
Oh, ma'am.
Kailangan may pambili ng soft drinks.
Oh, soft drinks.
Oh. Di ba? Kasi bawal naman mambili ng boto eh.
Bawal.
<laughs> Ano ba ang tinatakbo niya?
Kagawad na, ma'am.
Kagawad. Okay yan, okay yan. Kasi makatulong talaga yan sa baryo natin para mapaasinso ang ating mga buhay-buhay. Pero itong baka mo, napakaganda nito. Ano yan, di ba? Ano yan? Busog?
Oh.
Busog?
Oh.
Ah, busog, busog. Oh, busog po ang baka na bili natin, mga kagandang buhay. So meron ng 1,000 yung ating ahinte. Marami ka pa bang makukuha ang baka dong?
<laughs>
Marami ka pa bang ano sa amin? Maki-refer?
Marami kung mayroon magpakuha sa inyo, ma'am.
Oo, dalhin lang. Contact lang. May contact number na ba kita?
Wah, kilala ko ng ano, ma'am.
Ah, Sinalon? Kilala mo Sinalon? Yan, i-ano mo lang sa amin, i-refer kasi gustong-gusto namin yan na direkta farmers talaga yung bili namin para makinabang naman yung farmers, no, sa medyo mataas-taas na bili namin.
Ah.
Oo. Okay naman ba yung may-ari sa presyo?
Okay naman siya, ma'am.
Oo, 35,000. Actually, 2,000 lang no ang aming naitawad. Pero pag nakita kasi namin ang hayop na okay naman, di na kami tumatawad ng malaki. Kasi pag mga sa stockyard na, tumatawad talaga kami mga Gismil, City Mill. Kasi nakita namin na ang baka ay wala na sa estimate ang bintahan ng mga ahente. Pero pag sa farmers, pag tingin namin ganyan, pasok na, kahit 2,000, okay na kami sa tawad.
Ah.
So 2,000 ang aming natawad dito. So meron ka na doong 1,000, no?
Ah.
O di kung may baka kang 5, 5,000 agad. Diba? Easy money lang. O parang ano ito dong ah. Parang, o sige dong, tulungan mo dong.
Ah, ah.
Tulungan ni Dodong. Mukhang parang ilahas ito dong ah. Parang hindi sanay sa tao ah. Ayan po mga kagandang buhay, si Cash. <laughs> Kasama po natin si Cash. Lagi pong cash ang ating pagbili ng ating mga hayop. Sana may mag-ano din sa akin, may mag-apply ng trabaho, si Credit naman ang pangalan. Para meron na akong cash, meron din credit. Tapos, may mag-apply ulit si 56 ang pangalan.
1 minute later.
Oh, ayan. Kailangan may pasakay natin to mga kagandang buhay. Oh.
5 minutes later.
Pag ganito kasi mga baka, mga kagandang buhay, no, nabili natin sa farmers, direkta, tapos po, humingi lang po ng 1,000 na share din sa kita ang nag-refer sa atin. Ito pag inantog-antog natin ito, dahil ginastusan din natin ang pagkuha dito sa field, pwede na natin itong ibenta ng 40 doon sa stockyard. So may tubo na po tayo doon na 4,000, minus pa po yung ating expenses sa biyahe. Kagaya po nito, naggas kami 500. Tapos dadalhin sa stockyard ulit. So another 500. Tapos siyempre, pwedeng maglinis ka lang rin 2,000. Yun po ang trabaho dito ng mga tao, antog-antog. So kung meron silang 5 baka, may benta nila at tumubo lang kasi sila 4,000 o 3,000, talagang sigurado po ang kita, mabilis ang pera, mga kagandang buhay.
A few moments later.
So medyo mahirap talaga siyang paakyatin dahil napakataas po ng ating hagdan. Sana wag ma-stress ang hayop dahil pag na-stress po, hindi nakakain.
1 hour later.
Ayun po ang presyuhan nito pagka doon na sa stockyard. May tubo na tayong kunti. 36 kuha natin. Oh! Ano yan? Naputol yung ano. Ala! Ay nako. Hindi na. Mahirapan na tayo niyan. Mahirapan. Dasig dalon! Dasig! Ah, mahirapan na tayo niyan. Nako. Ayun na. Ala. Ano ba yan, Cash? Ano ba kayo dalawa ni Nalon? Ayun na. Kung saan saan na tayo niyan makarating dyan sa paghabol sa <laughs> baka natin. Nako. Ayan. Paano na yan? Oh, ayun na. Hindi na natin makita yung baka. My gosh. <laughs> Natawa. Natawa si Dudong tuloy, oh. Wow. Paano ba ito? <laughs> Oh. Mapapasubok na si Cash nito. <laughs>
1 day later.
Oh. Ayun na, nagsitakbuhan na yung ating mga rangers. <laughs> Aray ko, aray ko. Oh, ayan na, talagang wild ang bakang ire. Oh, hala. Nahirapan talaga yung ano, yung ahinte natin. Oh. Buti natalian na agad. Ay, ano? Ay nako, tabi-tabi tayo dito. <laughs> Ano daw?
Da kanay isumpay na ko sa pise.
Tabi-tabi tayo.
Isumpay parang dili siya mahadlok ba.
So, medyo hiningal po si Nalon. Nalon, kamusta? Oh, ayan. Medyo hiningal po si Nalon dito sa bakang ire. At <laughs> nabili natin ng 36,000 na pwedeng iantog-antog natin at maglinis po tayo ng 40. Yung sa 40 po, wala na pong tawad yun. Talagang tapado na yung 40. Pag mga ganun po, kinukuha, meron pong mga lumalapit na tagaguyod ng kalat. Sabihin natin 40 yung tapado natin, yun. Dinadagdagan nila ng mga 2,000, magiging 42 na. Kaya ang mga bibili naman, tatawad ng 40, ayun. Magiging 40 yun na talaga.
Run.
So may tubo na po tayo doon. Hala, kahirap naman ni Re. Oh.
Several long days later.
Ano po ang buhay stockyard, mga kaganang buhay. Ganun po ang tubuan ng mga ahente. Pero meron din po talagang minsang ahente na mataas talaga magpresyo. Wala na po sa saktong ano, saktong tamanyo ng baka. Pero ito, kahit na 40 po ang bili dito, talagang pwede. So meron na po tayong 4,000 pag iantog-antog natin. Pero pag doon po sa Luzon natin ibenta, ay katay talaga. So wala kaming tubig na baon. Kas! Ano, kaya pa, Kas? <laughs> Pasabak si Kas. Oh. Yan po. Ano ba ang gagawin nila? At medyo nagbibigti na po ang baka. Nagbibigti na, oh. Ay. Kailangan ilungan po nila. Kasi pagka dito po sa... Ala, mamamatay ng baka, oh.
Tanti ah.
Oh.
Tapos na?
Oh, sige. Oh, gabos na. Pwede na, pwede na. Kasi ang liig niya ay pa hindi na siya makahinga. Ay. Ala, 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 para mamatay na ito eh. <laughs> Ala, si Kas, <laughs> ang bilis mo palang tumakbo, Kas. <laughs> Ah, maila, maila, manadong, oy.
Run.
Uy, matamaan ako, mga kagandang buhay. Oy, anong klaseng baka yan? Turo talaga yan, turo. Oh, yung taga-panood natin doon, oh, natawa na rin, oh.
One eternity later.
So, paano ba <laughs> talaga namin ipaakyat ito? At mukhang si Kas ay basang-basa na ng pawis. Sinalon po ay inuubo na sinalon sa pag-ilong-ilong, pagtali sa ilong ng ating baka. Yan.
Hirap man ito, oy. So, pinapakita po natin ang totoong nangyayari pag bumibili po tayo dito sa wayang o sa field ng mga bakang binibili natin. So, hindi po madali ang negosyong pagbabaka talaga. Minsan mas stress ang hayop, mamamatay. Kalugihan na po natin mga kagandang buhay. Ganon, buti na lang. Oh, hindi talaga makaakyat yan. Ng taas talaga. Oh, taas talaga. Oh! Oh! <laughs> Dong, ayos Dong, salamat sa tulong ha. Oh, tingnan mo yung naka-blue oh. <laughs> Oh. Ayan, bago pa palang tsinilas ni Dudong. Dong! Ilang taon na yung tsinilas mo, Dong? Ha? Pakita mo muna mo, Dong. Pakita mo muna.
Dalawa ng taon.
Bigyan kita pambili ng ano, tsinilas. Pakita mo tsinilas mo.
Oh?
Pakita mo. Tingnan mo mga kagandang buhay ang tsinilas niya, oh.
Na
Ilang taon na yung tsinilas mo, Dong?
dalawa ng taon eh.
2 taon na. Dahil dyan, dahil nakita ko yung tsinilas mo na, ano na, buslot na, bigyan kita ng pambili. Ayan, tingnan natin mga kagandang buhay dito sa baol natin. Oh. Dahil dyan sa ano mo, bigyan kita ng 200 pesos. Pambili po ng tsinelas.
Salamat.
O ano.
Salamat niya.
O, buti na lang nakita ko, butas na lang yung tsinelas mo. 2 taon mo nang ginagamit. <laughs>
Butas na.
Oh.
Nahirapan na yung pira. Wala nang pira na.
Oh. Bakit hindi ka na nakakabili ng tsinelas? Anong dahilan?
<laughs> Pigado na yung mga pira yun doon sa Negros.
Ha? So, ito yung motor mo? O, tingnan mo yung motor niya, mga kagandang buhay. Habal-habal siguro po siya, mga kagandang buhay. Oh.
Oh.
Hindi na niya maipaayos ang kanyang motor.
Hindi na maayos kung kuan pa bili ng kuan.
Bigas. Dahil sa mahal ngayon ng bigas.
Bigas. Oo, mahal ang bigas.
Oo. Ano bang trabaho mo? Ano bang kinakarga mo dyan sa motor mo na ito?
Pagkain sa ano, sa baka.
Ah, okay. May mga gibuhi ka mga baka? May inaalagaan ka ba?
Kanding lang.
Kanding, marami ba?
Tatlo lang.
Oo. Tapos yung ilan yung anak mo?
Dua.
Duha. Tapos duha pod asawa.
Ah, <laughs> wala nang asawa. Oh, usara. <laughs>
Usara, isa lang asawa. Kala ko, tig isang anak sa dalawang asawa. Hindi ka na nakakabili ng tsinilas. O, ayan na.
Kung marami nang dagang asawa, di nakabili ng sinilas.
Oo, di na nakabiling tsinilas. So, maghanap ka ng baka doon, benta sa amin. Meron kang komisyon, ha?
Oo, magpakasal na si kuano. Malaki na yung baka, yung tiya ko.
Sino? Ah, yung babae dito nagtatapas. Ito, binibenta rin nyo yung kumpay. Nagkukumpay kayo. Tapos, binibenta nyo. Ayan, oh. Butas rin ba ang sinilas mo, Dong? Butas rin ang sinilas mo?
Ah, asa?
Ah.
Nasaan chinilas mo doon? Butas?
Ah, marag.
Ah, hindi. Hindi butas chinilas niya.
Hindi pa butas, akin lang yung butas.
Oh, sa'yo lang ang butas.
<laughs>
O sa kanya, hindi rin butas, oh. Meron siya 1,000 eh. Dahil nakita ko, tumulong siya sa atin. Nakita ko butas chinilas niya. Di naka, ano siya. Ikaw, Dong! Ano, Dong? Chinilas mo butas din?
Ah, butas man.
Oh. Eh, tingnan natin. Ay! Ay!
Parang <laughs> puro butas.
Ay! Hala, butas din. Lagot tayo nito na Lon. Makapagbigay din tayo nito pambiling chinilas. Tingnan natin dito kung may pera pa tayo, ha? So, dahil nga pinakita ng ating farmers na butas din ang kanyang chinilas, mga kagandang buhay, ito po, at bibigyan din po natin siya pambili ng chinilas. Ayan. So, ano masabi mo dahil butas ang chinilas mo? Ha?
Sala.
Salamat. Bakit? Anong dahilan di ka na nakabili ng chinilas na hindi butas? Ah.
Bago pang ano.
Pwede pang isuot, no? O, ayan, binigyan natin ng chinilas. Kaya sa mga ano dyan, nagbibinta sa amin ng mga baka, no? Kailangan butas chinilas nyo para mabigyan ng pambiling chinilas. Si Kas, ano yung chinilas mo, Kas?
Habayanas ang tsinilas.
Ah, dahil dyan, bilhan natin ng bago mamaya si Kas.
Naputas-putas.
Dahil hindi naman butas ang chinilas niya, bigtas lang. No, Nalon, no?
Oo.
Eh, Nalon!
Okay ba, dam?
Okay pa, okay pa.
Ba kayo?
Okay pa si Nalon.
Ya, salamat kayo ninyo. Salamat kayo. Ay, salamat.
So, salamat.
Dong, dong.
Thank you so much, ah. So, sige. Thank you, thank you sa ano pa, sa katapusan ng buwan. Meron isa. So, ayan mga kagandang buhay. So, sasakay na tayo. Success na po ang ating pamimili. Nakatawad na pala kaagad si Nalon. So, by cellphone. So, pagpunta natin dito, nakatawad na pala. Tapos na pala ang transaction.
Ba mo pwede mo sumusunod mo siya.
Kaya, dito na kami. So, sobra palang ano yung baka na yun?
Wala.
Hindi sanay sa tao.
O gitaguan mo ko dam gi kuan naman to sa ilahan hawl. Layo makaig tao ilaha.
Oh, tingnan mo si Nalon, pawis na pawis, maghanap ng pira. Oh. <laughs> Pawis na pawis sila ni Cash. Ayan. So, ito na mga kagandang buhay, ang baka natin. Ito dinala ni Danny. Si Danny na yung nagpababa. Dan! Magkano ba yung sa estimate mo, Dan? Mukhang malaki, Dan, no?
Uy.
No, malaki, no? Pwede na yan sa 42,000, Dan. Ibenta sa Antog-Antog. 42. Oh, pwede na daw, sabi ni Danny. Ang kataba ng bakang ito. Ang laki. Oh, ayan na po. Pag doon po talaga tayo sa bundok, may expenses lang po, pero makakuha naman tayo ng magandang klaseng baka, magandang presyo. Pero may expenses lang. Dahil pa isa-isa kasi yung kuha natin, medyo may kalayuan din, kagandang buhay. Oh, 500 din ang ginas namin. Ah, back and forth, naggas kami ng 1,000. Wala, hiningal na siya, oh. Oh, sige na, itali na yan, itali. Hiningal na talaga siya. Oh, success. Success yung ano ni Nalon. Bili.